Ah! Bike, bike! Ah!
Ako si A G at gusto kong i-document kung paano ako makaka-recover dun sa semplang ko dun sa lamesa. Ah, uh, mabalik lang ng konti. Nakakatawa kasi enjoy-enjoy pa kami sa umpisa nun eh.
Sobrang walang gana sa buhay ah. <laughs> Alive na alive tayo ngayong morning. <laughs> Magkape ka na kaya? <laughs> Baka matay ako eh. Ako rin eh. Kaya hindi pa ako nagkakape ngayong umaga eh. Pagkatapos na lang.
Huling week na ng lamesa na open to public. Kaya sabi ng mga tropa, subok tayo mag-bike dun. Eh, ang lolo nyo, naka-gravel bike lang, di ba? Meron akong bike check video nung gravel bike ko. Pwede nyo panoodin yun sa channel ko. Uh, pero sige, pilit natin. Sanay ako mag-gravel trail. Hindi ako gano'n kasanay mag-single track na gubat. Actually, yung saya-saya ko pa dun sa trail mismo eh. Uh, <laughs> kasi pag nakakuha ka ng magandang line na smooth, okay pa. May mga briefing din akong dun sa mga ibang tropa na mas sanay. Ayos naman. Pero yun na nga, kung <laughs> mamalasin talaga ang magaling, Sa downhill pa na double track, medyo nadali. Pag tinitignan ko yung replay, hindi ko talaga alam kung paano eh. Pero akala ko nung una actually, over the bars yung nangyari sa akin. Pero pag check ko nung footage, parang nag-fishtail lang talaga yung bike. Nabagsakan pa nga ako, walang hiya. Pero wala, ganun talaga, aksidente. Sa tingin ko ang nangyari, merong ugat na nabulok, bulok na ugat na. So, pag tapak ng gulong ko, kinaya ng front wheel, yung rear wheel, hindi kinaya na wala ng grip, parang tumilapon eh. Hindi ko alam eh. Alam ko hindi ko naman pinindot yung brake nun eh. Banayad lang yung kapit ko sa brake eh. Pero yun yung gusto kong susunod na gawin na video. Iba-bike check ko dahil hindi ko pa rin tinitignan yung bike ko. Pero yun na nga. Um, sobrang pasalamat sa mga kasama ko nung araw na yun, kay Uncle, um, kay Sir Noel yung guide namin sa La Mesa, tsaka si Sir Obet yung nag-drive sa akin papunta sa ospital. Pagdating sa ospital, hindi ko pa alam. Actually, sa sasakyan pa lang, sabi ko baka dislocate, baka dislocate. Pero hindi eh. Uh, pagka x-ray sa akin, hindi ko na magalaw yung shoulder ko. Pagka x-ray sa akin, ayun, kitang-kita, fractured. Painkillers. The next few days, um, pinapunta na ako ng, sabi ng sa E R, pagka-discharge sa akin same day, hindi naman daw kailangang i-surgery kasi nga, hindi naman nakalabas yung buto. Pero kailangan daw kaagad makakita ng specialista. So, punta kaagad ng ano, uh, ortho. Tapos, x-ray ulit kasi update. Pero may ginawang test. Hinila yung shoulder ko pababa. Um, kasi para malaman kung may mga napunit bang ligaments or joints. Awa ng Diyos doon sa test, wala ding pinakitang punit. Ang nakakaano lang, nakakatuwa naman kasi hindi major, walang surgery, walang anything. Ang kailangan ko lang daw talaga is mag, um, kumain ng karne, proteins, gatas, ice cream, at saka pahinga. Bugbog na bugbog yung katawan ko talaga eh. Parang ngayon lang ulit naka-recover. Uh, kasi meron akong pasa sa hita, tapos puro gasgas yung likod ko. Kasi ang pagilid talaga eh. Pagilid yung una. Helmet ko mukhang hindi naman durog. Hindi ko pa na-inspection pero pwedeng susunod na video na lang yung mga gamit ko. Uh, sa ngayon, pahinga at painkiller lang talaga. <laughs> As needed lang din yung painkiller. Kaya malaking pasasalamat ako kasi walang surgery na kailangan. Hopefully, ang hinihintay ng doktor ko, sabi niya ganun, in two weeks, sana daw kumabit ulit yung tawag dito. Pag titignan kung kumakabit mabuti yung buto ko, uh, kung hindi naman, doon natin, yun daw, titignan ko anong next step. Ang sa akin lang, Pwede ko ba talaga siyang maiwasan? Sa akin sana nagbagal na lang ako ng todo. Kasi ang bilis nung pasok ko nun eh. Nawili na ako kasi wala na kami dun sa single track. Eh medyo maluwag-luwag na. Parang, parang gravel lang din naman. Tapos hindi pala. Uh, <laughs> medyo, medyo kagulo pala na track siya. Nakakahiya nga eh. Pero wala, ganun talaga. Pag sumemplang, kailangan bumangon. Kaya nga gagawin ko tong diary na to para pakita ko sa inyo kung anong mga nangyayari sa akin. Isa sa mga adjustments na kailangan kong gawin, ito, pananamit. Puro polo lang. Ginupit namin yung damit ko nung araw na yun kasi hindi ko mataas <laughs> yung shoulders ko at hindi ko pa alam kung paano magsuot ng damit. Sabi ni Doc, uh, magpolo na lang daw na maluluwag. Yun na lang daw muna ang isuot. Wala naman daw magiging problema yon. So, sunod-sunod na lang, ganyan. Uh, o nga pala, pasensya kasi usually kapag nagsistream ako or mga ibang bagay na ginagawa ko sa internet na makikita sa camera, inaayos ko yung kwarto pero pahirapan. Uh, sino pa pala, isang kailangan is nakasling ako lagi kasi bawal yung motion na ganyan. Nakakatawa kasi nung sinabi ko sa doktor na ano yung mga bawal gawin, sabi niya, hindi, wala naman masyadong bawal, huwag mo lang ikikilos. Tapos kailangan mong ayus-ayusin, mag-stretch ka ng kamay, yung muscle mo. Kasi kailangan, nagagalaw mo naman talaga yan up and down. Pero kailangan yung shoulder mo stationary lang. Tapos tinanong ko, pwede ba ako lumabas? Pwede naman daw. So yun, lumabas ako, gallery exhibit ng isang tropa na yung iba, akala nila ang sakit ko dito sa forearm, hindi sa shoulder. <laughs> So tinatapik ako sa shoulder, <laughs> eh masakit. Mga tatlong beses nangyari, pero okay lang, ganoon talaga. Anyway, yun, yun lang naman siguro yung week one update ko. Kapag nagkaroon kayo ng ganitong uh, aksidente sa trail, unang-unang gagawin, dapat meron talaga kayong first aid kit. Nakatulong na may dala kami, tsaka si uncle, ako yung may dala kami parehas na first aid kit. So, betadine, may gasa, kasi ang dami kong scratches, tsaka alcohol, pati bulak, pati tape, nagamit ka agad sa first aid kit. Pangalawa, uh, wag magpanic. Katulad nun, nasa trail kami, so tawag ka agad sa guide namin, nagawa ng paraan, tapos napadala ka agad sa station. Pangatlong dapat nyong gawin, eh, contact agad. Dapat meron ka agad kayong mga emergency contact. Alamin nyo kung sino dapat yung mga tatawagan, pupuntahan, bigay nyo kagad yung location. Ang sobrang swerte ko kasi hindi naman ako na unconscious, wala akong concussion. Pasasahita talaga yung major tsaka itong fractured clavicle. At last but not the least, equipment check. Yun yung gusto kong gawin sa susunod na video talaga. Mag-equipment check tayo. Siguro yan lang muna ang update ko for week one. Um, Ay, yun pala. Sa mga may ano, ako sobrang ginhawa kapag nahihiga ako. Yung shoulder ko, ihiga akong ganun, tapos may pillow sa ilalim. Ang saya niya. Sa ngayon lang talaga nakakatawa kasi pinapatong ko lang dahil pambahay lang naman, pasensya na. Tapos yung isang medyo nagpanic ako, ewan ko makikita sa video. Medyo nagdilaw yung balat ko. Eh yung pala, pasa lang siya na gumagaling na. Parang first time ko makita na ganun yung pagkadilaw. So mag-update ako kaagad kung paano ang gagawin. Pero ang plan ko for recovery is, one, hintayin ko talaga munang magduktong yung aking mga buto. Second, physical therapy. Third, papabike fit ulit tayo. Check tayo, balik ng bike fit. At fourth, gravel race. Di wag. Um, mag-isang long ride tayo, tapos subukan natin kung makakasali ng Audax. Pero yun yung gusto kong gawing diary para sa recovery ko. Uh, dahil sumemplang sa lamesa si Mister De Mesa. <laughs> Sige, um, thank you. Salamat sa mga manonood and uh, hopefully may matutunan kayo sa recovery ko. Thank you.